Isang unit nagkakahalaga ng 879,000 pesos. One unit ng body worn camera.
Your Honor, i-check ko po pero parang i-compare ko lang po pero na parang napakalaki po yata.
Isang bagong kaso ng korupsyon na naman ang lumalabas ngayon sa gitna ng imbestigasyon ng Senado. Ang isyung ito ay may kinalaman sa isang proyekto ng Philippine Ports Authority o PPA, kung saan lumabas na may mga body camera na binili sa napakataas na presyo na halos ₱879,000 bawat isa. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, ang halagang ito ay labis-labis kumpara sa karaniwang presyo ng ganitong kagamitan lamang. Dahil dito, muling nabuksan ang tanong kung gaano nga ba kalalim ang ugat ng katiwalian sa ilang tanggapan ng gobyerno. Pero ang tanong ngayon, paano ba nangyari na ang isang simpleng kagamitan lang ay nagkaroon ng presyong halos katumbas ng isang kotse? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa isang pagdinig sa Senado, tinanong ni Senator Tulfo ang kinatawan ng PPA tungkol sa presyo ng mga body camera na binili nila noong 2020. Sa halip na diretso itong sagutin, sinabi ng opisyal na kailangan pa niyang tanungin ang kanilang finance department. Ngunit hindi na ito hinintay ni Tulfo. Siya na mismo ang naglabas ng dokumento na nagsasaad na ang presyo ng bawat kamera ay umaabot ng ₱879,000. Laking gulat ng lahat sa loob ng pagdinig. Paano magiging ganito kamahal ang isang body camera? Paliwanag ng PPA, hindi raw ito ordinaryong camera lang dahil nakakonekta raw ito sa kanilang National Port Surveillance System at sa mga CCTV ng mga pantalan. Ngunit para kay Tulfo, kahit anong paliwanag pa ang ibigay nila, hindi pa rin makatuwiran ang naging presyo nito. Sinabi pa niya na kahit may mga kasama itong system at server, hindi pa rin dapat ito umabot sa ganitong halaga. Muling ipinaliwanag ni Tulfo na ang presyo ng body camera ng Philippine National Police ay nasa ₱135,000 bawat isa lamang. Ibig sabihin ay halos 7 beses na mas mahal ang bersyon ng PPA. Kung dati nga ay tinanong na niya kung bakit ganoon kamahal ang sa PNP, mas lalo lang itong nakapagtataka ngayon. Hindi lang doon nagtapos ang kanyang pagsisiyasat. Inilabas din ni Tulfo ang pangalan ng mga kumpanyang nagsupply ng mga body camera. Ayon sa tala ng Securities and Exchange Commission, ang kumpanyang ito ay may puhunan lamang na ilang milyon. Pero ang kontrata na ibinigay sa kanila ay nagkakahalaga ng halos 160 Milyon. Nang ipinasuri ng staff ni Tulfo ang address ng kumpanyang ito, lumabas na isang apartment lang pala ang mga opisina. Dahil dito, sinabi ni Tulfo na walang ginawa ang PPA na maayos na background check bago nila payagan ang mga kontrata. Kung nagsaliksik lang daw sana sila ng maayos, madali sana nilang malalaman na ang kumpanyang ito ay dati nang na-flag ng Commission on Audit dahil sa pagbebenta ng mga sirang kagamitan sa ibang ahensya ng gobyerno. Depensa ng PPA, dumaan daw sa tamang proseso ang lahat ayon sa government procurement law. Sabi pa nila, nagkaroon ng bidding, nasuri ang mga dokumento at wala silang binayad na pera hanggat hindi kumpleto ang mga gamit. Pero ayon kay Tulfo, hindi iyon ang issue. Ang pinupuna niya ay ang labis na presyo ng mga kagamitan. Para sa kanya, kahit anong proseso pa ang sabihin, hindi pa rin matuturing na tama ang presyo kung malinaw namang sobra ito. Lumabas din sa pagdinig na hindi lang ito ang unang beses na bumili ng body camera ang PPA. Noong August 19, 2021 rin ay bumili ulit sila ng 164 na units sa parehong supplier. Ang mas nakakagulat ay mas tumaas pa ang presyo nito kada piraso. Ibig sabihin, mula sa halos 879,000 piso bawat isa, umabot na ito sa higit 1 milyon na piso kada unit. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, dapat ay ginagawa na agad ang masusing pagsisiyasat sa mga kumpanyang sasali sa bidding bago pa man magsimula ang proseso. Kung may kahit kaunting research lang sana, ay hindi daw dapat makapapasa ang kumpanyang pinagbilhan ng mga body camera. Dito tuluyang naipit ang kinatawan ng Philippine Ports Authority o PPA. Inamin niya na ang background check o post-qualification ay ginagawa lang pagkatapos malaman kung sino ang may pinakamababang bid. Ibig sabihin, sinusuri lang nila ang kumpanya pagkatapos itong mapili. Ayon kay Tulfo, ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nakakalusot ang mga kumpanyang may kahina-hinalang record. Ang trabahong ito ay ginagawa ng Technical Working Group o TWG, kaya agad niyang tinanong kung sino ang mga miyembro ng grupong ito at kung nananatili pa ba sila sa kanilang pwesto. Dahil sa dami ng ebidensya at paikot-ikot na sagot ng kinatawan ng PPA, hindi na napigilan ni Tulfo ang kanyang sarili at direkta siyang nanawagan kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na tanggalin sa pwesto ang mga opisyal na sangkot sa transaksyon. Para sa kanya, malinaw na may sabwatan para dayain ang gobyerno. Hindi raw ito simpleng pagkakamali lang sa presyo, kundi isang planadong paraan para kumita sa pera ng bayan.
Ayon kay Tulfo, kung ginawa lang ng Bids and Awards Committee ang tama nilang trabaho, madali lang sanang nakita ang mga red flag gaya ng maliit na kapital ng kumpanya, ang address na apartment nila, at ang dating kaso nito sa KOA. Dagdag pa niya, kahit sinong ordinaryong mamamayan lang ay alam na hindi tama ang presyo ng isang body camera na halos ₱1 milyon kada piraso. Sinabi pa ng senador na kahit sa mga online shopping app, makakakita ka na ng kamera na nagkakahalaga ng ilang libo lamang. Kaya para sa kanya, walang paliwanag na makakapagpabago sa katotohanang sobra-sobra talaga ang ginastos nila. Dahil dito, nangako si Secretary Bautista na magsasagawa siya ng hiwalay na investigasyon tungkol sa naging proseso ng TWG at Bids and Awards Committee. Habang patuloy ang isyung ito, may isa pang malalaking balita na nagmula naman sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa gitna ng mga pagbaha at kalamidad sa bansa, kinumpirma mismo ng DPWH ang pagkakatuklas nila ng mga ghost project o mga proyektong binayaran ng pondo ng bayan ngunit hindi kailanman itinayo. Ayon kay Secretary Vince Dizon, matapos inspeksyonin ang mahigit 8,000 flood control projects sa buong bansa, ay natuklasan nila ang 421 ghost projects. Ang mga proyektong ito ay dapat sana tumutulong para protektahan ang mga komunidad laban sa baha, pero sa totoo lang ay wala man lang pala kahit anong istrukturang naipatayo. Karamihan sa mga pekeng proyekto ay natagpuan sa Luzon, habang ang iba naman ay nasa Visayas at Mindanao. Para matiyak na totoo ang mga resulta, hindi lang DPWH ang nagsagawa ng mga validation, kasama rin dito ang AFP, DND at Department of Economy, Planning and Development. Ipinakita ng mga ahensyang ito na seryoso ang gobyerno sa paghahanap ng mga tiwali at sa pagpapanagot sa kanila. Kasunod ng pagkakatuklas ay nagpadala na rin ang DPWH ng show cause order sa lahat ng opisyal at kontraktor na may kaugnayan sa mga proyektong ito. Kailangan nilang magpaliwanag kung bakit hindi sila dapat kasuhan. Ngunit kahit magpaliwanag pa sila, inihahanda na ng DPWH ang mga kasong administratibo at kriminal laban sa kanila. Kabilang dito ang kaso ng pagnanakaw ng pondo ng gobyerno sa pamamagitan ng pamemeke ng dokumento, pati na rin ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at sa Government Procurement Act. Ayon kay Secretary Dizon, ang mga mapapatunayang sangkot ay hindi lang masususpinde, kundi tuluyan rin silang tatanggalin sa serbisyo at maaari ring bawiin ang kanilang lisensya bilang mga inhinyero mula sa PRC. Ang hakbang na ito ay sinasabing malaking tulong para linisin ang loob ng ahensya. Dahil sa bawat ghost project ay katumbas ng isang komunidad na patuloy na nalulubog sa baha at nananatiling dehado sa bawat kalamidad.
Noong pumutok ang isyu tungkol sa Sunog Apog Pumping Station, marami ang nagulat at napaisip kung paano nagkaroon ng ganitong kalaking pagkukulang. Matapos ang ilang taong paghihintay at pag-asa, lumabas na ang proyektong pinondohan ng halos ₱1 bilyong ay hindi man lang umandar kahit minsan. Pero ang mas masakit ay may panibagong pondo pala sanang inilaan para ayusin ang isang makinang hindi pa naman nagagamit. Matapos pumutok ang balita, marami ang nagtanong kung sino ang dapat managot. Sa gitna ng mga imbestigasyon, lumitaw ang mga usapin ng katiwalian at kapabayaan. Ayon sa ilang eksperto, hindi lang ito simpleng problema ng isang proyekto. Isa rin itong sintomas ng mas malalim na suliranin sa sistema ng pagpapatupad ng mga infrastruktura sa bansa. May mga ahensyang hindi nagkakaintindihan, may mga dokumentong hindi kumpleto, at may mga proyektong napapabayaan matapos lamang ipangako sa publiko. Sa mga panayam, ibinahagi ng ilang residente na halos taon-taon silang nalulubog sa baha. Ayon sa kanila, mas mataas pa nga ngayon ang tubig tuwing malakas ang ulan. Ang ilan ay napipilitang lumikas, habang ang iba naman ay nawawalan ng kabuhayan. Sa kabila ng paulit-ulit na pangako ng mga opisyal, nananatili pa rin ang mga parehong problema gaya ng baha, putik at kawalan ng aksyon. Ngayon, marami ang umaasa na hindi na ito mauuwi sa isa na namang istorya ng paglimot. Kailangang masusing imbestigahan na talaga kung saan napupunta ang pera at kung paano muling maibabalik ang tiwala ng mga tao sa mga proyektong dapat ay para sa kanila. Kung ikaw, ilang beses ka na bang nawalan ng tiwala sa mga pangakong proyekto na hanggang ngayon ay hindi pa rin natutupad? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.